This is the day na ginamit natin ang ating Mensahero version two Sack It Bag. Medyo matagal tayo hindi nag-deliver dahil bumagyo din. So naipon din yung orders nyo. Actually, ten orders po tayo ngayon. So sampu din yung ruta natin. Pero dalawa sa kanila ang nag-cancel. So naging walo. Medyo malalaki ang orders natin ngayon. Dalawang one liter, apat na five hundred milliliters at isang one piece na two hundred milliliters. Actually, sinusubukan ko pa magdagdag pero wala nang umo-order. Grabe, malaki yung bag. Kasya talaga lahat yan. Actually, kulang pa. Pwede pa natin dagdagan. First time ko magdala ng waterproof jacket kasi medyo may space pa yung bag. Sayang naman, di ba? Tsaka medyo nag-uulan ngayon.
Uy, okay na yan. May pa soft drinks po. Oh. Yun oh.
May shoutout ka ba?
Kay Makalipay po. Tapos kay Argano na nasa Japan. Yun po.
Salamat, salamat. <laughs> Thank you ah.
Magkalapit lang yung first and second delivery kaya nakita na agad natin sila.
Doon din pala dahil na na no. Hindi ko alam eh. <laughs> Ay, ina. Kaiinom ko lang. Salamat. Durugan. Tamang loop na naman. Bigyan mo tag-isa dyan. Sir, thank you. May shoutout ka?
Hindi na po.
Ay, ikaw, may shoutout ka?
Wala po.
Ikaw, may shoutout ka? <laughs> Baka shy type ano? <laughs> Thank you.
Ingat po.
Salamat. Hey! Salamat.
Grabe, sobrang na-amaze ako dito sa bagong bag natin. Mabigat siya kapag ka binuhat, pero kapag ka suot mo na siya at nakasakay ka na sa bike, hindi mo na ganun nararamdaman yung bigat niya. Kung ito-total natin yung dala natin ngayon, six liters po yung dala natin. So mabigat na yon, di ba? Equivalent na yon sa six kilograms. Kapag yung six liters na yun ay nilagay natin dun sa una nating gamit na bag, para na po siyang mapuputol. Ganun na po yung pakiramdam niya. Tsaka hindi na maganda yung placing ng mga bote sa loob ng bag. So masakit po sa likod kasi syempre bumubukol yun.
Wala kang foamy? Anong foamy?
Yung foamy, ano?
Ay, yung foamy. Sana kita pinuntahan. May shoutout ka?
Ah, ano? Wala.
Wala. <laughs> Salamat. Ingat ka.
Uy, ang luwag ng C five ngayon ah. Mukhang wala tayong na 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 na. Oops! <laughs> Dami nagalit eh. <laughs> So ayun na nga, duduluhin lang natin tong C five. Sa Taguig kasi yung fourth delivery natin. Medyo malayo siya, almost eight kilometers. Pero dahil dire-diretso lang yung biyahe at walang mga iski-iskinita, mabilis lang din tayo nakarating.
Sige. May shoutout ka ba?
Oh, shout out po kay La Jeff sa kay Dorio.
Dorio.
John Ronald Dorio po.
Yun?
Thank you po.
Okay, thank you.
Thank you.
<laughs> Pwede mo.
To be honest with you guys, medyo naninibago pa ako dito sa bag. Kasi nga bago pa siya, di ba? <laughs> Hindi, totoo, naninibago pa ako kasi sobrang laki nung difference niya dun sa unang gamit natin na bag. Mas lumaki yung mga strap, yung placing ng strap sa dibdib ko, medyo naninibago pa ako. Yung una kasing bag, nagagalaw natin yung straps niya para hindi maharangan yung paghinga natin. Kumbaga, hindi nakayakap sa lungs natin yung strap. Feeling ko kailangan talaga tumalaspag pa. Actually, kaya ako lang ang meron nito para i-stress test eh. Para bago ilabas ni Sakit, may improve na niya o mababago pa niya yung ibang kailangan mga baguhin. Itong ka-meet up natin sa Old Santa Mesa, nirequest niya sa akin na wag na siya isama sa video. Kaya nakatutok lang yung camera sa singkwenta pesos. Gusto lang daw talaga niya sumuport sa ginagawa natin, sa small business natin. Big shoutout sa'yo, sir. Maraming maraming salamat po.
Thank you, Oo, lapit lang.
Baka malapit lang naman eh, no? Salamat, sir.
Thank you, thank you. Ah. Ingat sa biyahe, madulas.
Ingat, ingat. Ingat din po. Salamat.
Ito pa yung isang nagustuhan ko dun sa bag. Siyempre, habang nagde-deliver tayo, nababawasan ng nababawasan yung items na dala natin. So, sobrang laki po nung tulong ng mga pocket niya sa loob. Kasi dun ko po nilalagay yung mga natitira. Kasi kapag kakonti na lang siya, nag-aalugan po sila sa loob ng bag ko, lalo na kapag ka malubak yung dinadaanan natin. So ngayon, ang ginagawa ko, nilalagay ko po dun sa mga bulsa yung mga konting natitira na lang para hindi sila mag-alugan. Kasi, kasi yung bote natin, di ba, plastic lang. Ayoko rin naman sumugal. Kapag ka kasi nag-untog-untugan sila doon, may possibility na mabasag or magka-crack yung bote. So tatapon siya sa bag. Kaya isa yon sa nagustuhan ko sa bag na to. May organizer pocket siya sa loob.
Yun o. Shout out. Yun.
Yun, salamat. Tito.
Siyempre.
Pa-check na ako ulit.
Shout out ka?
Hindi, wala.
Wala shout out.
<laughs> Oo, wala. Okay na to.
Ang daming mahihain ngayon sa ano natin, deliveries ha. Sige man, thank you, thank you.
Oo nga. Yeah, thank you po.
Salamat.
Solid.
<laughs> Sa, uy! Salamat. Yun, excellent sir.
Ano na?
Sir, tapos. Gusto ko ba shoutout, sir?
Mga tropa ko sa Taguig.
<laughs> Layo, galing ako dun eh. <laughs> Sir, ingat din.
Ingat ka.
Sige.
Salamat, dito po. Salamat po.
Ingat, ingat. <laughs> Bye, safe.
So ayun, nakurap yung last clip natin sa last delivery. Wala na tayong magagawa dyan. Pero syempre, big shoutout po kay Sir June sa last delivery natin. Maraming salamat po sa support nyo, sir. Ride safe po palagi. Regarding naman sa Sakit Bag feedback natin, gagawa natin siya ng hiwalay na video para mas malinaw. Ano yung mga naramdaman ko, kung saan ako natuwa, mga dapat baguhin, ganyan. So ayun, sa mga order ng degreaser, ito po yung price list natin. P M nyo lang po yung exact address and contact number nyo para malista agad natin. Maraming salamat guys. Ingat kayo palagi.
Sa hangin. Oh yeah.